At ilalagay ko na tong egg log. Egg log, mga kasenores. Oh. Guys, legit. Oh, di ba? <laughs> Oh. Oh, naluto, George. Oh, yung egg naman, mga kasenores, lalagay natin. Ay, isa. Ayan, guys, oh. Ayan, guys, oh. Legit, legit, mga kasenores, oh. Oh, nag-uuni na yung ulo-ulo niya. <laughs> Ayan natin yung, oh. Bye-bye so James, sabay sumit lang yan. <laughs> Oh, James. Sabay so si George. Oh, di ba? Mga kasenores, ang iluluto namin ni Boss James ay patas. Patas ng baboy, mga kasenores. Pero ayaw ni James to eh. Okay, later. Yo! Good morning, good morning, mga kasenores. Try nga natin yung trending sa TikTok, mga kasenores. Magluluto tayo doon sa may semento. Let's G. Mga kasenores, ato ti gamit mi ken Boss James. Pressure cooker. Kantay ti mantika. James, pakita James, ato gamit ang mantika. Basit. Medyo papulutin pa lang ate, James, ah. Ano oras? Bo, anong oras na, Bo? Alas 9? Mga alas 9 na, no? Time check po, mga kasenores, is alas 9. Hintayin lang natin uminit yung mantika bago natin lagay yung bawang, oh. Bawang, mga kasenores. Okay, later on. Mainit na, mga kasenores, mainit na, oh. Guys, pakita mo yung araw sa taas. Yan. Super, super init, mga kasenores. Lagyan natin yung, oh. Bye-bye so James, sabay sumit lang yan. <laughs> Oh, James. Sabay so si George. Oh, di ba? May sika, oh. Sabi tayo mantikan. Ay, mantikan. Sibuyas din, James.
Wen.
No, sir. Bye-bye so si George. Oh, wanti ko natin, Diyos. Walang apoy yan, ah. George, kunin mo yung patas. Oh, kabil tayo atoy, kabil tayo apo atoy patas, eh. Oh, may ka, James. Ito nga, oh. Ang saripsip na, oh. Napudot sila, George. Oh.
Oh guys, takpan muna natin bago natin lagyan ng mga rekado niya. Okay, see you later.
A few moments later.
Ito na guys, medyo mainit na to. Lagyan na natin ng rekado, paminta, bitchin. Pero parang uminit oh. Mahirap na oh. Oh. Legit, George. Legit. Oh, James, pakita mo, James. Diba? Umuusok pa mga kasenores. Lagyan natin ng paminta. Pakita mo, James, pakita mo. Oh. Ayan, paminta mga senores, dalawang paminta. Ah, okay na yan. Okay, takpan ulit natin mga senores. Ayan, takpan natin. Mamaya ulit.
A few moments later.
Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Legit, legit mga kasenores, oh. Oh, nag-uuni na yung ulo-ulo niya. <laughs>
Panira siya.
Real mga kasenores. James, si Toyo. Oh, legit. <laughs> Legit, George. Kita mo, di ba? Napulot din, George. <laughs> Oh, pulot. Pero alam mo, dyan kang Jack Lo. Bal, para siya ka to. Ano masasabi mo, James?
All goods.
<laughs> Opo, naluto, George. Oh, di ba? Legit, oh. Oh, laro ko na yan, George. Eh, James. Kanta Laurel. Oh, di ba? James. Okay, guys. Megos-megos ko lang. May patatim mga kasenores, oh. Ay, patatim. Patas, di ba, boy? Takpan natin ulit mga kasenores. Oh, nag-uuni siya. Oh, ito naman, James.
A few moments later.
20 minutes. Mukhang luto na yung patas namin. Patas ng baboy. At ilalagay ko na tong egg log. Egg log mga kasenores. Oh. James, legit. Oh, di ba?
<laughs> Oh, yung mga pants natin sa likod, no? Pakita mo yung mga pants natin doon. Oh, di ba? Yes, oh. May root guard. Last na tong itlog mga kasenores. Lalagay natin. Oh. Oh, nalutong George. Oh, yung egg naman mga kasenores, lalagay natin. Isa. Okay, megos-megos na natin. Luto ng aming patas with egg mga kasenores. Diba? So, thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye.